Ganyang ano?
Oo. Dito na ulit kami, pipishing kami ni pareng Ted. Today is July 31, 2024. After ng bagyo dito sa Taiwan, balik kami. Ayan. So, dito ulit kami sa dati naming spot sa Shuwei. Hindi na nakapag-intro kayo dito sa ano, sa biyahe. Nagano lang ulit kami, bus, train. Train lang papunta dito. Tapos bus ulit. Ah, mga laupan.
Dalawang piraso lang na lure yung dala-dala.
Pipil test natin itong bagong rod natin. Yung binili natin ng isang linggo. Ayan.
Dami na rin namimili.
Parin dito. Naka-spot doon, no.
Area dito.
Mga laupan, no. So may nagbabaklas na naman. Pa-high tide to. Ah, pre, pa-high tide ano, pre?
Oh, mahal dyan.
Ayan, oh. Marami na nakapwesto ulit doon sa taas. Ito lang libangan namin dito. Pagka rest day, dito lang kami na ano, punta sa dagat. Nagpi-fishing. Ayan. Pa-high tide na to. Medyo mataas ang tubig eh. Dito kami sa taas. Dito ako sa taas. Oh. Kagandahan niya, hindi masyadong mainit tsaka mahangin. Sakto lang. Ayun, mga pa, nakaset up na tayo. Gagamit natin. Medium. Ito yung natin. Nag-soft bait lang muna tayo. Ayan. Soft bait. Soft bait ang gagamitin muna natin. Kasi pare ito, bait caster. Spoon. Spoon yan pre, gamit mo ano? Spoon? Yung gamit mong pain? Spoon ang gamit mo? Ah. Ito ang gamit natin. Hagis tayo ngayon. Check drag muna. Ha? Mahirap din. Aralin mo lang. First cast. Ito ang ating spot. Ayan. Soft bait. Palubugin muna natin.
Dalawa.
Ay, sumabit. Sumabit po. Bumabagsak lang yun, pre.
Sayang, sumabit.
Ayan na.
Dahan-dahan ka dyan ha.
Dahan ka, pre.
Hindi naman madulas to pagka ganito. Ano babagsak pa lang eh.
Dalawang bugaong.
Dalawa, bugaong.
<laughs> Tulungan kita, teka lang.
Release natin. Wag na pre, sige, wag na. Ano na naman to? May gloves naman ako.
Eh yung ano?
Hindi. Wag na. Okay na pre.
Okay na?
Okay, one. <laughs> Namatay yung isa. Sorry.
Alanganin ng tama.
Hindi naman inabot yung mata. Gutom na to mga... Ay, shit. Yan. Bye-bye.
Okay na, pre.
Okay na pre, salamat. Kababagsak pa lang eh.
A few moments later.
Oh, si pare Chad oh. Malaki to, malaki. Ayan oh. Sige pre. Malaki, malaki. <laughs> Pagodin mo muna. <laughs> Pagodin mo muna pre, pagodin mo muna. Pagodin mo muna. Kalma, kalma. <laughs> Malaki, malaki pre, malaki. Pre, baka tumali sa bato. Oh, bangus pre, bangus yan pre, bangus. Na sinasabi. Yan ang malaki.